Nilalagyan ko ng sariwang laman ng baboy ang kepyas ko dahil Hi Ma'am Rocky, magandang araw po sa'yo at sa mga masusugid mong tagapakinig. Gusto ko lang sana mag-share din ng aking pinakatatagong sikreto na kung saan baka ang ilan sa inyo ay hindi aware sa klase ng kondisyon na nangyayari sa kepyas ng babae kapag may nakatalik itong isang lalaking may madumi. Medyo masilan po ang topic ko, Ma'am Rocky, sa iko-confess kong ito sa inyo. Please hide my identity, Ma'am Rocky. I'm twenty-seven years old, babae, at may B F, pero namomroblema sa aking pagkababae. Ang pakikiapid sa hindi mo asawa ay sadyang malaking kasalanan. Dahil unang-una, hindi lang relasyon ang masisira kapag ginawa ito, maapektuhan din ang isipan ng mga anak kung may anak man na involve ang bawat partido. Pero hindi yan ang pinakatapik ko sa kwento. Kung ito, dahil sa totoo lang guys, nagmahal lang naman ako, pero palagi akong nakakatagpo ng pamilyadong tao. At dahil dito, nakatagpo ako ng isang lalaki na may taglay na kakaiba sa kanyang pagkalalaki. At ngayon nahawa na ako. Nakilala ko siya through online sa isang application. Pakilala niya sa akin, isa siyang single dad. Iiwanan daw siya ng kanyang kinasama dahil hindi na daw ito masaya sa kanya. Akala ko nagkatagpo na ako ng lalaki na masasabi kong akin at wala akong kaagaw. Naging okay naman ang lahat noong una. Masaya siyang kasama at talaga namang napaka-joker niya. Kaya mabilis lang na nahulog ang loob ko sa kanya hanggang sa may nangyari na nga sa amin. Ewan ko ba, Ma'am Rocky, napakabilis ko talagang magtiwala sa isang tao. Inabot din ang relasyon namin ng halos anim na buwan. Hanggang sa isang araw may nadiskubre na lang ako sa pagkababae ko. Nakakaiba. Makati ito, as in sobrang kati niya. Wala naman yun sugar or rashes para mangati iyon ng ganon. Basta ang kati niya, kahit anong hugas ko, nandun pa din yung pangangati. Sinabi ko yun sa boyfriend ko na ang kati ng kepyas ko. Sabi niya lang, baka daw may allergy lang ako. Isang araw nung nasa plaza kami, nakita ko ang isa sa mga kababata ko. Binati niya ako at nakakapagtaka, nakilala niya din ang B F ko. Tanong pa niya sa akin kung ano B F ko daw yung kasama ko. Sabi ko naman oo. Medyo kumunot pa nga ang noo niya. At nag-ask kung doon pa din daw ba ako nakatira sa lugar namin. Then sabi ko sa kababa ko na hindi na lumipat na kami simula nang mamatay ang nanay ko, kaya nagpalitan na lang kami ng F B accounts. Doon na lang daw kami magkwentuhan. Pag minsan, alam mo, Ma'am Rocky, nung gabi D N V yon, may sinabi sa akin ang kababata ko regarding sa pagkatao ng B F ko. Sabi niya, may naging asawa daw yon at nagkaanak sila. Nasa nanay nito yung bata na limang taong gulang na. Ang reason daw ng pang-iiwan sa kanya nung babae is nahuli nito na nagpapabayad pala yung babae sa kung sino-sinong lalaki.
Pero ang kwento din ng mga chismosa sa kanila, kaya daw pinakalayas yung asawa ng B F ko sa kanila dahil may sakit na ito. At may kakaiba daw itong karamdaman sa kanyang kepyas to the point na para na daw iyong nagsusugat at may mga uod daw na lumalabas doon. Tapos sobrang kati pa daw, pumutok daw yung chismis na yon nung dalhin sa albularyo, yung unang kinasama ng B F ko. At sabi ng albularyo, kinulam daw siya ng isa sa mga asawa ng mga lalaking nagbayad sa kanya para makipagdali lang. At ang gamot sa karamdaman niyang yon, bagong katay na karne ng baboy, para daw doon kumapit yung maliliit na uod na nasa kepyas nung babae na kinasama ng B F ko. Tinanong ko kung nakakaawa ba yon. Sabi ng kababata ko oo daw, napapasaya daw yun sa iba. Dahil nga uod yon na kumakapit sa ilalim daw ng balat na tinutubuan ng balahibo sa mga ari natin. Alam mo Ma'am Rocky, medyo nakaramdam ako ng kaba after ko marinig yon. Kasi unang-una panigurado bago sila naghiwalay, for sure na may nangyari pa sa kanila nung kinasama niya. At panigurado din na baka meron din ganon na nararamdaman yung B F niya. At dahil may nangyari na din sa amin, malamang sa malamang, meron na din ako. Kasi nakaramdam lang naman ako ng kakaiba sa kepyas ko. Simula nung may nangyari sa amin ng B F ko, walang humpay na pangangati, at alam mo ba Ma'am Rocky, sa takot ko, ginawa ko din yung sinabi ng kababata ko. Bumili ako ng karne na halos kakatay pa lang at agad ko yung idinampi sa kepyas ko. Grabe ang nakita ko Ma'am Rocky. Totoo nga, kasi may nakita akong sobrang liliit na uod dun sa karne. Nakakakilabot, mga gumagalaw pa yung iba. Dito pala sa amin may malapit na katayan ng baboy, kaya mabilis lang akong nakahanap ng laman ng baboy. After ko gawin yon, sinabi ko yun sa B F ko. Sabi pa niya, kaya daw pala makati yung kanya. Kasi may ganun na pala siyang dinadala. At ang masaklap, pati ako hinawaan niya. Di niya daw alam na may ganun ang kinasama niya. Kasi noong nalaman daw niya na naging parausan ng kung sino-sino ang kinasama niya, agad niya daw itong pinalayas sa bahay nila. Pero hindi daw niya alam na may ganun pala yung pinagdaanan. Ginawa ko din sa kanya yung ginawa ko at confirm Ma'am Rocky, meron ding ganun sa ari niya. Itinuloy lang namin yung ganun hanggang sa unti-unti na nga na nawawala yung pangangati sa mga ari namin. To tell you guys the truth, di na kami nagpa-check up kasi nakakahiya yung kondisyon namin, kaya dinaan na lang namin sa ganong proseso, yung kami lang ang nakakaalam. At sana tama yung ginawa namin na itago na lang sa iba kasi nakakahiya talaga. Siguro kapag nagkaroon kami ng lakas ng loob, magpapa-check up kami para ma-sure na wala na kaming ganon at kung ano ba ang tawag sa ganoong kondisyon. Pero sa ngayon, okay na muna kami sa ganito. Malinis naman ako sa katawan at palaging ginagamit ng panghugas. Ganon din ang B F ko, malinis din sa katawan. Kung kayo ba ang tatanungin guys, may ganito ba talagang kondisyon na nakakahawa or tunay ba na gawa yon ng isang kulam?
Sana po may makuha akong sagot kung sakali man na may alam kayo na tulad sa pinagdaanan namin ng B F ko. Takot pa kasi talaga akong magpa-check. Sa ngayon kaya sa inyo muna, ako kukuha ng kasagutan kung sakali man na ito ang mapili ni Ma'am Rocky na kwento para sa page niya. Maraming salamat po sa pagbabasa, Ma'am Rocky, kahit medyo nakakadurog itong ibinahagi ko.